Ayan, magandang umaga po at palang araw po. Ngayon po ay may pupuntahan po itong Cuatro Marias na yan. Nakabihis po sila. Nag-impake po sila, hindi ko po alam kung saan sila pupunta. Tanungin natin kung saan ang lakad nitong Cuatro Marias. Saan lakad nyo?
Ayan, magandang umaga po at kami po ngayon ay pupunta po kami ng Pansol. Dito rin po sa Laguna, dyan sa may Calamba. Kasi nga po, World Teachers Day ngayon. Ititreat daw nila yung mga naging teacher nila. Ayan. Kasama po namin yung mga co-teachers ko. Naging teacher din ni Sinea, ni Mylene, at ni Ninit. So, si Russell kasi, hindi mo na sila naging teacher pero kilala ka na rin naman nila doon. Ayan. At kasi tapos na rin ang exam, treat ko na rin sa kanila. Ayan. I-treat namin yung mga ilang teachers po namin. Ayan, ito na ang aming marami kaming baon.
Ay, baon.
Ayan po, dala namin ang kaldero ng bayan. <laughs> Para enjoy kami doon.
Ayan. Iwanan yung mga bag. Unahin muna yan. O yan. Ikaw, Ninita, ano dala mo?
Kain na kayo, Pusi.
Sarap!
Wow.
Kain na ang pusi.
Baka malaglag ito. Ito naman lahat dinala. O niya, dala.
Ang kaining.
Ha?
Ining.
Yan lahat ng ano.
Kung kita makaligo tayo.
Ikaw na yan, kinelas niya. Oh, yan. Yan ang mga suot. Oh, tama.
Wow. Sino bigay niyan?
Saan ba?
Ayan, magandang umaga po. At ayan, kasama ko po yung Cuatro Marias. At may pupuntahan po kami. Mag-shopping kayo?
Shopping, dami dala shopping.
<laughs>
Swimming po.
Magsha-shopping ba kayo?
Hindi po.
Ah, magkano?
Magsiswimming.
Ah, magsuswimming daw.
Si Ninita magsashopping.
Ikaw, Ninita?
Swimming.
Ha? Marunong ka ba lumangoy?
Swing na swing na.
Ah, siguro na parang swimming na swimming na ito ah.
Swimming na swimming na talaga.
Pero si ano, si Russell, bawal maligo.
<laughs>
Kailangan maliligo ka hanggang liig lang.
Ay, bali Russell.
Hindi, pwede naman yan.
Oo, hindi. Awag ka lang sisisid ha.
Okay naman ah.
Katulad nung ginagawa mo dati, ano, magaling kasi maglangoy ang mga yan.
Pwede naman. Ang magaling sa ano. Tingnan natin mamaya kung sino magaling maglangoy.
Aba,
Ang magaling maglangoy, may premyo sa akin. Bibigyan ko ng lollipop.
si ano nga, si Russell, hindi pwedeng mag, ano, kakakaano.
Ayan. Tara na.
Ayan.
Doon na sa may ano pa, puno. Doon sa kabila.
Saan ba parking?
Nandito daw.
Nakarating na rin po kami. Ayan.
Nag-ano na ba yung aking mga kasama?
Ayan, nakarating na. Ayan, bagong gising lang sila.
Bagong gising pero
Ilan tayo?
Ayun o, si Nia, tulog na tulog pa.
Ilan tayo? 1,
maya-maya ako tinutulog na.
Ha?
7, 7, at saka
Oh, ayan. Uy, Nia.
1, 4, ano? Wala ba kaming free? Charing. <laughs>
Ayan, ano yan? Herbal spring.
Hindi, dito muna yan. Pampagame daw yun, Joel.
Ay, wow! Sana all!
May pampagames.
Yan lang. Yan po si Russell, oh. Di ba first time mo lang na mag-swimming? Oh, ayan. Dito na po kami ngayon sa site dito po sa Calamba, Laguna, sa Pansol. Ayan. Ayan. Oh, dito maliligo. Wow. Eh.
Thank you! Oh, bago mag-swimming, tayo muna.
Regalo mo daw, saan? Ayun, ang regalo mo daw doon kay ma'am. Sagot ka. Ayan, oh. Ayan, maliligo po yung apat. Uy, chinilas ninyo! Dapat nag-ano muna kayo. Nag-shower muna kayo doon. Nagsashower muna.
Each day I day to the best of me.
Mainit ata yan eh. Mainit ba yung tubig dyan? Ayan oh.
<laughs> Bakit? Bakit? <laughs> Ano? <laughs> Hindi, gusto po nilang maranasan yung mainit. Opo, ayan, ay, dito po pala yung ano. Ay, doon daw, malamig daw doon. Try mo doon. Sige na. Diba? Ano doon? Mainit ba doon? Doon, oh. Ayan, nagreklamo sila. Mainit daw.
Tayo ng malamig.
Ah, sige po, salamat po. Ayan, oh. Hindi, kahit sino. Malalim yan, ha? Oh. Doon ka lang sa mababa. Oh, Ninita, baka malunod ka dyan, ha? Oh.
Malalim.
Yan, iba-iba po yung pool dito.
Hindi. Malalim.
Malamig din, mainit?
Ano lang po?
Ha?
Doon pa rin sa kabila.
Mainit din?
Hindi po masyado.
Ayan. Si maingay doon sa may kabila, marami nagkakantahan doon. Ayan.
Saan dito yung malamig, tatay?
Ha?
Saan yung malamig?
Ay baka may malamig pa doon siguro. Marami pa dyan eh. Doon pa tayo sa may kabila doon.
Meron pa doon, tatay?
Nyo, meron pa dyan, Nyo? Meron pa dyan?
Wala na. Meron pa doon. Marami kanina.
Hindi, para sa lahat yan. Anong may may-ari? Walang may-ari niyan. Ang ganda po dito.
Hot spring.
Herbal
Hot spring?
Hot Spring. Yan po, oh. Medyo maingay po doon kasi may nagbibideo po doon. Ayan po sila. Po, bibili natin si Russell. Bigla po kasi ito lang na nagkayayaan ko mga teacher. Kaya si Russell hindi pa nakakabili nung ano, katulad nung kanina pa swimming. Sunod po, ibibili natin.
Oh, sige, sige, oh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aba. 1, 2, 3. No, ano, ang tawag dito? Yung waki, waki. Oh, sabay, sabay kayo, kayong apat, ha? Kasali ka. Go. Sige. 1, 2, 3, 4, 5. Go, Nia. Oh, ayaw ni Nia. Hindi po sumali si Nia. Matamang pala ito. <laughs> Ayun. Ah, nanalo si Mylene. Umikot pa pa si Mylene. Ang nagawi po si Mylene, may premium. Ah? Panalo si Mylene eh.
Good morning, ma'am.
Hello, sir.
Oh, mag-inquire lang po.
Po.
Style dito.
Per head po kami. Ang per head po natin is 200 po sa umaga, AM to 5.
Per head. Okay, ayun.
Sa gabi po, 7 p.m. to 6 a.m.
250.
Yes, sir.
Oh, yung 250, oh. Murang-mura lang po. Kaya dito na lang po kayo pumunta. At saka ang kagalingan po dito, maluag. Pakaganda po dito. Anong pangalan niyo, ma'am?
Angie.
Angie. Oh, si Ma'am Angie po lang kontakin niyo dito.
Then, meron din po kami pool party every Friday and Saturday.
Wow. Kaya dito po ito sa, anong lugar po ito?
Herbal Hot Spring po, sa may Bukal lang po kami.
Bukal.
Bukal Calamba, Laguna.
Oh, yan. Napakalapit po. Kaya yung pong nandito lang po sa may parting Cavite, punta na po kayo dito.
Then, meron po kami pool party every Friday and Saturday. Ganito po yung pool party namin.
Saan yung lugar? Wow! Ang ganda pala, oh. Saan po yan lugar?
Dito po siya ginaganap, sir, dito sa kabila.
Tuwing Saturday.
Friday ng gabi at Saturday ng gabi.
O, di mamaya meron.
Opo, ayan po.
Oh. Ayun, oh, ang ganda po, oh. Oh. Ano po yan? May entrance po dyan pagpapasok.
250 per head po.
Oh, iba na yung entrance namin kanina.
Iba po yun.
Oh, ayun. Ang ganda. Ayan, oh, ang ganda po dito.
Facebook page po namin is Herbal Hot Spring Resort po. Pwede niyo po kami search sa FB.
Oh, ayan. Pwede po kayong makakausap doon?
Opo, iba-iba naman po yung makakausap niyo.
Oh, ayan. Ayun sila. Ma'am, ayan. Ano yun? Ay, wala. Nasa sasakyan.
Gusto po maligo po dito. Sa Spring Resort.
Tara na, paligo tayo.
Wow. <laughs> Ayan. Ah. Ayan. Kagalingan po dito, iba-ibang lugar. Iba-ibang lugar po yung pool. Oh, yan si Ninita. Oh. Ayan, oh.
Kasi nasunog pa ako.
Ah, sige lang. Ayan, i-check ninyo dito, oh. Ang ganda, oh.
Bar.
Ayan, oh.
Wow.
Ayan, oh. Ang lawak. Ang ganda dito, ang lawak. Di ba? Maligo na kayo.
Ayan. Solo-solo ninyo ha. Ay si Russell oh. <laughs> Hindi po namin naibili ng uniform si Russell. Dahil tawag ito. Yung pang-swimming kasi biglaan naman itong ano, wala naman kaming idea na mag-swimming pala eh. Ayan, sa susunod, para pare-pareha silang may damit na ganyan. Yan. 1, 2, 3, 4. <laughs> Ayan. <laughs> Si Nia, hindi ho siya umano. Dahil ayaw niya. Ayan na si Nia. Ha?